Paipon ko, thirty-three percent pa lang ngayon.
Ayan guys. Ayan pa.
Wala pang one hundred. Di pa nga umabot sa kalahati.
Ayan na, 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 inayos. Yes, guys. Ano yung sabi mo, Erin?
Bike? Pautang, pambiling bike.
Glo. Inuutang yun? Makaya bili lang ng bike. Inuutang. Yes, guys. Nasa kwarto. Ah, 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 yeah, yeah. Wala nga si Erin. Inutusan si nagpakain ng pusa.
Pre, para kami tayo dito. Pagkaan
Nagpakain nga ng pusa.
Utang ako kay Seb.
Lo. Isara mo yan, Erin. Lock mo.
Uy, may dos. May dos.
Mama mo, palingon niya, oh.
May dos.
Dos.
Ang piso.
Maliwanag lang ang mga maliwanag lang yan, yung lamok nandyan pa rin eh, no? Hey guys, marami pa rin lamok dito sa amin.
Nakikita.
Hindi lang kami makapagsindi ng katol. Bawal man yan kay Erin kasi.
Mo na yan.
Oo, oh,
Mga usok.
Dami-dami naman talaga. Pera mo ko rin
Yan ang panganay ko guys. Si Ate C J.
ay,
Ayan.
guys, pautang daw yan.
Grabe itong mga lamok.
two K.
Papa
Tapos, hindi nila nakita ba ito? Ano? Wala.
Ha?
Wala akong pera. Kaya ako nga two K. Ayun.
Kunin mo nga yung pera mo pa ako Pinabuntot ko.
Look.
Ilagay mo dyan.
Pambiling bike.
Ilagay mo ko.
Magkano lang Sa dead nga lang to eh.
Sobra pa yan.
Ayan guys.
One, two,
Sige na. Pero ma
Papasok na sa kwarto.
four, five.
Doon sila magkatabi ng mama niya.
Yan ba yung galing doon sa
Ayan. At kami naman ni Erin nandito sa labas.
Guys, baka may pera kayo dyan.
Ah, sa sala.
Pahingi.
Yan ang kukuha ni
Kasi masikip na kami doon.
Sige na, hiramin mo yung ano mo doon. Dali. Kay hindi niya man kunwari sabihin mo, mag-i-enjoy ko.
Pag wala nang mauupahan sa baba niyan.
Para
Monetize sa star lang.
Mal ay, aray, aray, aray.
Malungkot ako na tao sa Facebook.
Magiging dalawang kwarto na ito.
Kunin mo nga to, be. Kasi
Malalaki kwarto yun dito sa taas. Kasi pinaupahan ko yung baba.
Grabe na, maawa sa'yo. O, bibigyan ka pa ng ano, pambiling
Maawa. <laughs>
Ah.
bike.
Diyan yung una na pink. Ay no, kunin mo nga yan pa.
Oh. Bakit?
Kay ate yan eh.
Sa kanya ba to? Kaya, sa kanya to?
Oo.
Kaya?
Sige na, nak. Hiramin mo yung mga pera ni Papa mo, dali. Isama natin yun.
Oo, hiramin.
Hiramin. Pera mo, videohan.
Eh.
Cloud chaser eh.
Wala na akong pera dyan. Kaya nabili na ng ano, tatlong libo na nagastos ko.
Cloud chaser.
Wala, wala nang pera yan dyan.
Magamit ka?
Doon nga, kilala ko nagpicture ano eh. Nagbihis para magpicture lang sa labas.
Kunin mo nga ito sa
Ayan guys.
Ano ba pwede ibenta dito?
Uh,
Rice cooker? Pati fork? Benta ko.
ano ta?
Utang mo ako ah.
Uh, kuya mo.
Utang ka two K. O, di ba? Pabili ako.
Eh, bike lang eh. Kung ano-ano na eh.
Hiramin mo nga yung pera ni Papa mo, dali kay ko yung mga ipon mo, kunwari ano, pag, pag, pambili ng
Loko bata to. May sakit pa nga, papagaling pa eh. Yan guys.
Ano?
Bye-bye guys. Good evening.
Parang may cloud chaser to. Kahit wala namang pambili.
Please subscribe and
Ha?
Parang cloud chaser.
share.
Walang pambili lang.
Kunting tulong lang guys. Malaking bagay na yun.
Yung nag-ano ko lang, para sa
Salamat. Magandang gabi. Mua mua chup chup.
Tama.